300 singil sa inyo, ma'am?
Oo.
Grabe ah. <laughs> Salan dito, ma'am, magkano lang?
<chuckles> 140 plus ba?
148 plus tip 20, no?
Oo.
Tama po?
Oo. Oo.
Wala, di pa umabot ng 200.
Oo. <laughs> Eh, hindi pa katiwa-tiwala yung <laughs>
<laughs>
Oo.
Apa, bali,
Ay, teka lang. Andun kasi ako kanina, eh, lumakad ako.
saan po ba kayo, ma'am? Kasi nandito po ako sa may ano eh, 5 star po. Kaya ano ko po kung saan ako malapit makakadaan. Kasi
Andito ako sa Dunkin' Donut eh.
Dunkin' Donut po, malapit po saan yan, ma'am?
Oo. Dito sa may, ano, dito sa, teka lang, di ako makapag,
Lagpas po ng malapit po sa ano, ma'am, malapit na po sa may, yung tawag dito, LRT po. Tama po.
MRT, oo.
Apo, malapit na po doon.
Dito sa ano, ano ba tawag dito?
Hindi ko kasi alam kung saan ako iikot, ma'am eh. Kung mag-EDSA po ako o dito ako sa likod eh.
Oo, teka.
Kaya inaano ko po saan po kayo malapit.
Andito. Teka, yung tawiran dito, ano ba tawag dito?
May overpass po. Yung, apo, yung malapit.
Sa baba. Oo, sa baba. <laughs>
Apo. Sige, ma'am, bali mag-EDSA na lang po ako.
Oo, dito lang ako.
Pahintay na lang po ha.
Mga ilang minuto kaya?
Ah, nandito kasi sa mapa, ma'am, 8 minutes po. Pero bibilisan ko naman po. Wala kasing ibang daan, ma'am eh. Kaya inaano ko po.
Ah, okay, sige.
Apo. Sige, ma'am, salamat po. Pahintay na lang po. Malapit lang po. So, good evening mga kabilad. Mag-EDSA na lang tayo. Pick up tayo sa may Pasay. Papunta ng Multi. Medyo parang nagmamadali si madam. Kaso medyo malayo din kasi yung pick up. Ikot lang tayo na medyo malayo-layo. Hello, ma'am. Ah, ma'am, sa banda, ma'am.
Hello po.
Nandito na po ako sa may ano, ma'am. Kanto po na sa may baba po ng overpass. Malapit sa Sogo po. Saan po ba kayo?
Sogo?
Apo.
Ah, nandito ako sa tapat.
Saan po?
Dito sa tapat yata. Sa tapat.
Tapat po ng Dunkin' Donut po.
Sa Dunkin' Sogo.
Ah, tapat na Sogo, ma'am.
Dunkin' Donuts.
Dunkin' Donut. Sige, ma'am. Papasok pa lang po ako dyan.
Ah, sige.
Ah, sige po. Sige lang, ma'am. Medyo ano lang. Masikip lang kasi, ma'am eh.
Sige po.
Ah, po. Malapit na ako, ma'am. As in, malapit na, ma'am. Di lang makasingit. Daming ano eh. E-bike.
Hmm.
Ron. Rona po. Rona, ma'am. Hindi po. No. Dunkin' Donut. Yung Dunkin' Donut si ma'am. Hello po. Ma'am, nandito na ako sa tapat po ng Dunkin' Donut.
Hello po.
Saan po ba kayo?
Ere po, sa baba, teka lang. Pumunta ako sa tapat.
Ah, sige po. Nasa tapat ng Chowking, ma'am, tsaka Dunkin' Donut po.
Ay, asan po kayo?
Saan po ba kayo? Ito, ma'am, Dunkin' Donut. Saan po ba kayo?
Andito po sa Dunkin' Donut.
Po? Oo nga po.
Andito po.
Saan banda, ma'am? <laughs> Dunkin' Donut kasi ito sa harapan.
Sa tapat po ng Sogo po.
Dunkin' Donut sa tapat ng Sogo, ma'am. Ito nga po, Sogo.
Opo.
Chowking, ma'am. Dunkin' Donut. Saan side po ba kayo?
Eh, dito.
<laughs> Sorry, ma'am.
Teka po. Asan na po?
Ah. Mismo Dunkin' Donut po.
Hindi ka.
Opo.
Oo. Tapat mismo ng Sogo. Dito sa may baba ng flyover. Padaan ng ano, ng mga jeep na sukat. Ng mga Alabang, gano'n.
Sorry, ma'am, ha. Ma'am, ano nga po kayo na medyo baka nasa tago po kayo eh. Labas po kayo ng konti, ma'am, dito sa may Dunkin' Donut po.
Oo. Wala. Andito po ako mismo sa tapat.
Saan, ma'am? Saan po ba?
<laughs> Parang ibang <laughs> parang magkaiba yata.
Wala, di,
Sa ano, po.
saan ano po ba kayo, ma'am? Sa may malapit po sa LRT station po.
Andito po. MRT po.
Oo nga po, MRT, ma'am. Tama naman po, Dunkin' Donut, Chowking. Try nyo nga, ma'am, pumunta po dito sa may ano, ma'am. Kasi di po makakapasok dyan eh.
Saan po?
Saan po ba, malapit po ba kayo sa ano, ma'am? Sa may hagdan ng pa-MRT?
Oo. Pwede kong ano,
Ma'am, labas po kayo dito, ma'am. Sa may Dunkin' Donut mismo, ma'am.
nandito ako. Teka, tatanong ko kung saan pa may Dunkin' Donut dito. Andito kasi ako sa tapat mismo.
Tapat, oo nga po, tapat po mismo ng Dunkin' Donut.
Ah, picture, ay, hindi ko pala masasend sa'yo.
Opo, ma'am. Sige, ma'am, labas po kayo dito, ma'am. Mismong entrance po ng Dunkin' Donut po. Tapos pag nakita mo yung Chowking, ma'am, nandito ako sa Chowking, ma'am. Malapit po sa Sogo.
Ay, teka, tatanong ko. Kuya, saan ba, kasi walang Chowking dito, eh.
Ah, saan po ba kayo? Ah.
Kuya, saan ba may Chowking dito? Ah.
Sogo, sabihin niyo malapit sa Sogo, ma'am.
Saan? Kuya, pwede magtanong, saan may Chowking dito? Ay, wait lang. Kuya, pwede magtanong, saan may Chowking dito? Ah, sa kabila, ah, malapit lang pala. Ay, <laughs> oo, dito. Tatawid na lang ako, kuya.
Ay, sige po.
Meron pala, dalawa pala yung Dunkin' Donut dito.
Opo, ma'am. Ito, malapit din sa Sogo, ma'am, eh. <laughs> Kaya medyo nakakalito po.
Oo. Ah, alam ko na.
Okay po, sige po. Salamat, ma'am. Pasensya na po.
Okay.
Yung mga kabilad, ang hirap i-locate ni madam. <laughs> Dito tayo sa pin location niya. Naglakad din kasi siya. Parehas naman yung ano namin, pero di kayo magkita. Hello, ma'am. Saan tayo, ma'am?
Hello po.
Apo.
Andito na po ako.
Saan, ma'am?
<laughs> Sa tapat po ng Dunkin' Donut.
Dapat ng Dunkin' Donut, ma'am. Nakita niyo na yung Chowking, ma'am. Saan po ba kayo banda? Nakatayo na ako, ma'am, eh.
Sorry.
Ay, kayo may naka-black?
Teka.
Ito, ma'am. Ma'am, may maroon na bag. Right side po.
Teka lang, hiningal ako.
Tingin kayo sa right side, ma'am.
Ah, andito na ako sa McDonald's.
Ma'am, right side niyo, ma'am. Ma'am, right side po. Ma'am, tingin kayo.
Pa?
Kayo po ba yung naka-maroon na bag?
Ayaw may hawak?
Apo.
Ay.
Ito, ma'am.
<laughs> Oh.
<laughs> Ang hirap natin magtagpo, ma'am, ah.
First time ko, ay ano to?
<laughs> Shower ka po.
Ah? First time ko dito sumakay.
Saan po ba kayo nandun?
Andun ako sa kabila.
<laughs> Eh, Dunkin' Donut, ma'am, oh. Sogo.
Paano to?
<laughs> Shot na lang, ma'am.
First time ko. <laughs> Ang tagal kasi ng jeep eh.
Oh, sorry.
Dito daw sa kaya ng sa loob.
Sige, suot niyo lang po. Yung bag niyo, ma'am, gusto niyo dito natin lagay?
Ito na lang.
Pa?
Ito pwede. Ay, ito.
Wait lang. Sige, ma'am. Hindi po ba tayo magsisikip?
Ah, hawakan ko na lang.
Wala pong matatapon, mababasag.
Ayan.
Wala akong pang-abono, ma'am, ha? Kasi yung eco yung bag niyo, ma'am, pwede natin dito yung bag niyo dito. Para mas maluwag tayo, ma'am. Kasi ayoko naman nasisikipan kayo, ma'am, eh.
Pwede na!
Sige, ma'am, lagay niyo na. Diba, ma'am? Alright, sakto, diba? Sukat, ma'am, no? Alright.
Inaanuhan ako ng mga habal-habal dun, 300 daw. Eh, naisipan ko mag-joyride ako. <laughs>
<laughs> Ito na kayo sa legal, ma'am.
Ah.
Let's go po. 300 singil sa inyo, ma'am.
Oo.
Grabe, ah. <laughs> Sala dito, ma'am, magkano lang?
<laughs> 140 plus ba?
148 plus tip 20, no?
Oo. Oo.
Tama po.
Oo.
Wala, di pa umabot ng 200.
Oo. <laughs> Eh, hindi pa katiwa-tiwala yung <laughs>
<laughs>
Amo na nga ako, maghintay ako ng jeep. Eh, naalala ko eh.
May joyride pala, ma'am.
Oo.
Oo nga naman.
<laughs>
Itsura pa nga, di na nagtiwala, eh, no? <laughs> Hindi, mas okay na talaga, ma'am, nung kaysa ano, sigurado, ma'am.
Ah, oo. Sabi ko nga kung magti-300 ako, de mag ano na din ako, yung four-seater ba na joyride.
Taxi. Opo, Grab. Ay, opo.
Kaso nga lang, traffic. Hindi naman ano, first time ko lang 'to sumakay ng ganito.
Mas okay to, ma'am, kasi kung mga traffic-traffic po.
Oo. Oo, mabilis.
So nga lang, traffic talaga. <laughs>
<laughs> Makakalusot. <laughs>
Opo. Saan nila kaya kinukuha yung pamasahe sinisingil nila, ano?
Oo nga.
Grabe ang computation, 300.
Sabi wala pa daw ako masasakyan, sumakay na daw ako.
<laughs> Ano yun? <laughs> Wala masasakyan.
<laughs>
Budol.
Kanina pa akong 5:00 dito. Mag-aalas 5.
Alas 5?
Oo.
Nag-aantay ng masasakyan?
Oo. Eh, wala puro.
Walang nakukumbo. Ay, as in kakabook mo lang, ma'am.
Oo.
Ah, late mo na na-realize na dapat nag-joyride kanina pa.
Oo. <laughs> Kaya nga.
<laughs>
Langya, nagpagabi pa ako.
Grabing pag-iisip mo na nun kung ano sasakyan mo, ah.
Hindi ko na ano, kasi susunduin kasi kami ng driver. Eh, nagkataon na may naghatid din ng staff. Eh, malilate daw kaya, ayun, nahintay ako ng matagal.
Nauwi ka tuloy sa joyride, ma'am.
Mm.
Drop lang si ma'am. Naka...
<laughs>
<laughs> Kala ko. <laughs>
Kala ko bawal. Dito.
Ay, dito po.
Ah.
Napakaliwa ko nung. <laughs>
<laughs>
Turo niyo na lang, ma'am. Mali na din to.
Dito na lang.
Ah, dito po. Sa likod. Alright.
Aray ko.
Sige, sige po, sige po.
<laughs> Ayan.
Alright. Wait lang, ma'am. Kunin ko lang yung gamit.
Mm.
Ma'am.
Thank you.
Sige po. Ito po, ma'am.
Yung helmet pala.
Ito po, ma'am. <laughs>
<laughs> Aray ko.
Alright. Sige, sa inyo na yun, ma'am. Freebies. <laughs> Freebies.
Intercom disconnected.
168 lang po. Duling naman. <laughs>
5 hours sa biyahe. Eto na. Thank you.
Ay, okay ito, ma'am. Thank you po.
Oo, thank you.